Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Bernie Birocha from Antipolo, Philippines. Kamusta po kayong lahat? Na-miss ko kayong lahat, especially yung mga avid um, uh, viewers ko at yung mga followers ko at mga subscribers ko. Ang tagal kong nawala guys, almost six months. Almost six months akong hindi nag-upload uh, ng videos kasi naging busy-busyhan ako. Busy-busyhan sa mga walang kwentang bagay. Pero actually, ang totoo nun guys, tinamad ako. Tinamad na ako mag-YouTube kasi nga, ano, ang nakakapagod gumawa ng videos, mag, mag-edit, kaya tapos nung ano, hindi na ako nag-upload, parang nagsunod-sunod na guys, ano, ang tagal ko nang hindi nag-upload ng videos. Pero ito, nagbalik ako at promise ko sa inyo guys, mag-upload ulit ako ng maraming videos for you to watch and enjoy guys. So, um, nag-isip muna ako ng mga i-content ko para may mapanood kayo. Kasi alam ko na-miss niyo yung aking channel. Kaya guys, wait na lang kayo sa mga bago kong videos. So, ito nga, pati aayusin ko pati itong YouTube channel ko. Parang ano, guys, kasi kagigising ko yung kaya ganito yung itsura ko. Kasi napanaginipan ko, sabi, sa panaginip ko, eh, uh, pagpatuloy ko daw yung pag, pag YouTube ko, pag upload ko ng videos, kasi wala naman akong ginagawa, guys. Kaya, yung papatuloy ko na. Kagagaling ko na sa dentist, nagpabunot ako ng ngipin, guys, kasi papaayos ko yung ngipin ko. Papa-bridge ko siya, diba? Parang taba ko na. So, yun nga guys. So, wait kayo sa mga bago kong i-upload na videos. And I hope support nyo pa rin yung uh, YouTube channel ko. Uh, six months ako nawala, pero promise, almost every day mag-upload ulit ako na mag-upload ng new videos para panoodin nyo. So, sana supportahan nyo pa rin ako kahit napakadami ng artistang nag-YouTube na minsan yung mga small YouTubers na katulad natin, hindi na napapansin kasi nga, um, ang dami na nag-YouTube, mga artista, diba? So, talo, talo tayo nila, diba? Anyways, guys, hindi ko, wala nang maraming kakimehan. Sinabi ko lang sa inyo na magbabalik ako sa pag-upload ng mga videos dito sa aking YouTube channel. Siyempre, ayusin ko rin yung channel ko, guys. So, so I hope you will support me again. Continue watching my videos. Sa mga hindi pa nagsasubscribe, nagsasubscribe, so hindi pa po nagsasubscribe, just click the button below. Mag-subscribe, mag-subscribe po kayo. And syempre, support my channel. So anyways guys, thank you for watching and wait for my new videos na i-upload ko. Thank you. Mabuhay!